Buenos dias mga beh, maligayang pagbabalik sa ating munting channel. Samahan niyo akong muli sa panibagong pakikipagsapalaran sa buhay. Char, parang nakipagyera lang ang lolo nyo. Pero bago yan, pagkatapos muna ng isang maiksing intro. Paalala lang mga beh, huwag kang ma-stress sa mga nilalaman ng bidyong ito. Yun na nga mga beh, ako lang mag-isa ngayon ang lumalaban ng parehas.
Seriously.
Char, parang inapiya. Wala kasi ang mga crew natin ang sabi binaha daw ang lugar nila, kaya di sila makapasok. Pero ayos lang yun, din naman ako nagpapasahod sa inyo mga pasaway. Ang gagawin ko na lang ay tignan ang mga settings ng ating system kung stable ang operasyon o parang na-hospital ang mga makina operasyon daw. Ano kayang karamdaman? Itong mga digital panel ating pindot-pindutin at lapi-lapirutin para kunyari nagbisi-bisihan. Siyempre, discarding malupit yan. Pero seriously speaking, char English yun mga be.
Hindi, wow.
Kailangan talaga nating ma-maintain ang ating facilities para smooth, kumbaga alagang J B Baldomero yarn.
Sana all.
Dito naman tayo mga be. Oh sorry, ako lang, wala naman palang tayo.
What? Hindi nga!
Sorry na agad be, itong mga makinang to dapat lagi nating tinitignan para sa maintenance. Para bang jowa mo dapat lagi mong tinitignan at binabantayan, baka mag-overheat at magpa-change oil sa iba. Ganito ang mag-alaga ng jowa esti makina mga be. Lagi nating siguruhing mahigpit ang mga lock, ang mga tornilyo. Kaya natin hinahawakan para sigurado, parang jowa lang din, kailangan lagi mong lambingin sa bayhag para di magtampo.
Oh my God! Wow!
Tama ba mga be?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ugaliing e-monitor ang mga digital display para masigurong lahat ng sistema ay swabe ang pagkakadali, di katulad ng kapitbahay mong masungit at hindi nagpa-B P, ayon high blood na pala. Huwag ganun pre, sige ka baka matodas kang bigla sayang si Mare. Ganun din pagdating sa mga makina, kailangan ng maayos na pagmimintina mga be. Kumbaga kung tama ang pag-aalaga mo, aalagaan ka rin ng waswit mo at para ka nang nasa tamang tao.
Bueno mga be, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggang sa muli nating pag-uugnay. Gracias. Adios.